Posibleng sa evacuation center abutan ng Pasko at Bagong Taon ang mga inilikas dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa humuhupa ang aktibidad ng bulkan. Live mula sa La Carlota City, Negros Occidental, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, ano mga binabantayang pwede mangyari riyan?
Ang Alert Level five sa Kanlaon ang worst case scenario sakaling hindi magpaawat ang bulkan at humantong sa isang malakas na pagsabog. Nitong nakalipas nga na magdamag, may higit sa tatlumpung pagyanig ang bulkan. Pinakamataas yan mula nang sumabog ito noong Lunes. Ang ilang bakwit nga, posibleng abutan pa ng Pasko at Bagong Taon sa mga evacuation center.
Kay grabe amon gibi tanan kami nagaab.
Ramdam pa ang takot sa ilang bata sa La Carlota City dito sa Negros Occidental, bunsod ng malakas na pagputok ng Kanlaon noong Lunes. Ang walong taong gulang at grade two student na si Apriline hindi makatulog.
Nakulbaan kami.
Posibleng abutin ng Pasko o salubungin ang bagong taon sa evacuation centers ang mga residenteng sapilitang inilikas, na karamihan nakatira sa loob ng six kilometer permanent danger zone. Si Sonny na paralisado ang katawan, wish niyang makauwi sa kanila bago ang Pasko.
Masubo siguro nga kung diri kami mamasko.
Pero may ibang residente na hindi pa kampante umuwi, kaya okay lang naman kung sa evacuation center muna tumira. Maging ang alkalde ng La Carlota City, hindi pa masabi kung kailan makakauwi ang mga bakwit. Oktubre pa nagdeklara ng state of calamity ang lungsod.
We de- declare the state of calamity, calamity, no? Kasi oh, yung matinding yung ano, yung yung usok at saka yung merong intensification ng monsoon rain.
Sa Bago City, pinauwi na ang halos dalawang libong bakwit. Tutal, nakatira naman sa labas ng danger zone. Pero ayon sa kanilang alkalde, nakahanda naman ang L G U.
Almost two years na kami may simulation, preparation, gano'n, no? But ang actual, of course, uh, iba yan. Uh, yun ang sinasabi nila, you can never be prepared, no? Uh, sa eventuality.
Binabantayan ng PHIVOLCS ang mas madalas na volcanic earthquakes, kabilang ang mataas na level ng sulfur dioxide na ibinubuga ng bulkan. Ibig sabihin daw kasi niyan, umaangat ang magma sa bulkan.
Yung worst case scenario would be, uh, of course, alert level five. If this is the case, uh, meron tayong magmatic eruption and this is life-threatening major eruption. We may increase the danger zone to fourteen kilometers.
Hmm. Julius, mula eighteen eighty-six, hindi bababa sa limampu ang uh, eruption ng Kanlaon Volcano kung pagbabasehan nga ang datos mula sa PHIVOLCS. At dahil nga pumutok ang Kanlaon nitong Lunes ay sinuspindi muna ang ilang tourism activities bilang pag-iingat. Ito yung mga uh, pasyalan, sikat na pasyalan dito sa Negros Island na nasa palibot ng six kilometer danger zone ng bulkan. Kabilang dyan ang trekking, swimming sa mga hot spring at day tours. Balik sa iyo, Julius.
Maraming salamat, Gio Robles. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.